Binabati ko nga pala ang ating mga members, sina Sir June Songko, Sir Rolando Pajardo, Sir Daniel Mangana, Sir Jonathan Africa, at Madam Rosalina Serapica. Good luck and happy racing sa inyo. Karera Tips para sa araw ng Sabado, June twenty-two, twenty twenty-four. Meron tayong seven races. Race one, Philracom Rating Base Class five with five points. Distance one thousand four hundred meters na merong five entries. Start ito ng winner take all. Races one to seven. Dito sa race one, pamprimera ko yung entry number two, Binibini, sa kini R C Suson. Yan si Binibini, last run, gumawa ng one thirty-one and a half sa one four. At panigundo ko yung entry number three, On Eagle's Wings, sa kini I L Aguila. Yan naman ang tingin kong babandera. Kaya dito sa race one, pamprimera two, Binibini, panigundo three, On Eagle's Wings. Race two, Philracom Rating Base Class five, six to ten split. Distance one thousand four hundred meters na merong eight entries. Start ito na pick six, races two to seven. Dito sa race two, sisingilin ko na yung entry number six, Etnad, sakay ni I L Aguila. Bumaba ng rating base yan. Last run sa eleven to fifteen lumaban yan. At sa tingin ko, isusunod lang yan dahil matulin yung dos Advance Party at seven Freedom. Kaya dito sa race two, single, six Etnad. Race three, Philracom Rating Base Class five with five points. Distance one thousand four hundred meters na merong eight entries but seven in betting option. Start ito ng pick five, races three to seven. Dito sa race three, sisingilin ko na yung couple entry na one and one A. My Sweet Valentine sa ni John Alvin Guce at Metal Strength sa ni James Torque.
Yan si My Sweet Valentine. Malamang yan ang bumandera. At itong si Metal Strength, diremate yan. At last run, ang kalaban ni Metal Strength sina Malibu Bell at Vitreous. Kaya dito sa race three, single, uno, Metal Strength. Race four, Philracom Rating Base Class four, twenty-two to twenty-seven. Distance one thousand four hundred meters na merong eight entries. Start ito ng pick four, races four to seven. Dito sa race four, pampremera ko yung entry number three, Queen Louise, sakay ni Jay Bernandez. At panigundo ko yung entry number five, Marilag, sakay ni J R D Ocampo. Yan dalawang yan, parehas deremate yan. At kung one twenty-seven hanggang one twenty-seven and a half, kayang gumawa ng dalawang yan. At sa tingin ko sa dami ng matutulin dito, mapapabor talaga sa dalawang yan ang karera. Kaya dito sa race four, pamprimera tres, Queen Louise. Panigundo five, Marilag. Huwag na huwag kakalimutan mag-like and subscribe. Race five na tayo. Philracom Rating Base Class five, six to ten split. Distance one thousand four hundred meters na merong eight entries. Start ito ng huling D D one, races five to seven. Dito sa race five, pampremera ko yung entry number five, Moon Island, sakay ni John Alvin Guce. Last run, one thirty lang ang ginawa niyan sa one four. Pero sa tingin ko, gumaan naman ang laban niya ngayon. At nakaraan, matutulin ang kalaban niya ngayon. Tingin ko, solo area siya rito. Panigundo ko yung entry number three, Malabon King, sakay ni J R D Ocampo. Medyo nabakasyon yan si Malabon King, pero meron yan one twenty-eight and a half sa one four, kaya may panalo rin yan. At pantersero ko, sasama ko na rin yung entry number one, Malibu Bell, sakay ni Tupe Garganta. Last run, nanalo yan. Gumawa ng one twenty-nine sa one four. Kaya dito sa race five, pamprimera five, Moon Island. Panigundo tres, Malabon King. Pantersero uno, Malibu Bell.
Last double na tayo. Race six. Philracom Rating Base Class four. sixteen to twenty-one. Distance one thousand four hundred meters na merong nine entries. Dito sa race six, pampremera ko yung entry number one, Mythic Layla, sa ni B J Galleta. Yan si Mythic Layla, gumagawa ng one twenty-seven and a half hanggang one twenty-eight sa one four. Panigundo ko yung entry number nine, She's Royal, sa ni John Paul A. Guce. Yan si She's Royal, matapang mauna yan. At dito sa karerang to, isa lang ang nakikita kong pwedeng sumabay sa kanya, yung dos, Marengo. At tingin ko kaya naman niya yon. At pantersero ko yung entry number eight, Destiny, sa kay ni James Torque. Maganda ang panalo niyan. Huling takbo, gumawa ng one twenty-seven and a half sa one four. Kaya dito sa race six, pamprimera one, Mythic Layla. Panigundo nine, She's Royal. Pantersero eight, Destiny. Last race na tayo, race seven. Philracom Rating Base Class five, eleven to fifteen. Distance one thousand four hundred meters na merong eleven entries but nine in betting option. Dito sa race seven, pamprimera ko yung couple entry na two and two A. Go Uste sa kay ni J B Bakaykay at Piece of Cake sa kay ni C P Henson. Etong si Piece of Cake, tingin ko nakakondisyon to. Last run na segundo at two runs ago, nanalo yan. At meron niya one twenty-seven point eight, kaya pamprimera ko yan. Panigundo ko yung entry number ten, Thriller, sa kay ni C S Pare. Last run, napang-apat lang yan, pero gusto ko yung pwesto niya ngayon, tamang-tama, diremate yan. At pantersero ko, sasama ko na rin yung entry number five, Hell Guy, sa kay ni N C Lunar. Kaya dito sa race seven, pamprimera two, Piece of Cake, Panigundo G's, Thriller, pantersero five, Hell Guy. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Tandaan, ito'y gabay lang. Pagdating sa tayaan, kayo pa rin ang masusunod. Good luck sa atin ngayong araw ng Sabado.